Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So ngayong araw na to, magbebenta naman tayo ng mga bote. Ayan, no? Yan, so ang dami namin na-accumulate ng mga bottles. So uh, mga ilang buwan din to. At ngayon gagawin natin tong pera. Kaya samahan nyo kami, pupunta kami sa depot para ibenta tong mga to. Kaya let's go! Nandito na kami at binababa na yung mga cans. So ayan, bebenta na natin. Ayan, unang atake namin, naka thirty-one dollars and twenty-five cents kami. So, uh, walong bags yung uh, binenta namin. At babalik pa kami kasi meron pang naiwang lima ata. Kaya check natin kung magkano total mamaya. Ayan, so anim na bags naman ang uh, dadagdag namin ngayon. Ito nga pala ang mga listahan ng mga kung ano ang pwede mong dalhin dito sa depot. Nandyan din ang presyo kung magkano ang refund per item. So ayan na, naka twenty-one forty-five naman tayo sa second round na pagpunta natin dito sa depot. So ayan na, naka fifty-two dollars and eighty cents tayo sa total ng fourteen bags. Kaya panalo na rin, di ba? Akalain mo, nakainom ka na, may pera ka pa. So hanggang dyan na lang muna. See you again on my next one. Like always, peace!